Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. Good morning, good morning, good morning mga kalae. And for today's video is magpapakain muna tayo ng ating mga alagang kalapate. At bago ko sa inyo ipakita yung mga may itlog sa ating mga kalapate mga kalae ngayong umaga mga kalae, araw ng linggo, twenty-four mga kalae. Merry, Merry Christmas sa inyo lahat mga kalae, yung mga subscribers at yung mga nanonood sa atin, maraming maraming salamat sa inyo. Happy New Year na rin para sa inyo in advance and Merry Christmas mga kalae. Pakikita ko muna sa inyo yung ating mga alagang kalapate. Let's go. At eto nga mga kalae, update ko muna kayo sa ating mga alagang kalapate. Ito yung ating magkapatid ni Janssen mga kalae, yung red bar at saka yung white. May itlog na sila. Siguro mapipisayan uh, January na mga kalae. So ito naka-break pa rin kasi sampu lang ang kailangan nating inakay ngayon mga kalae. At eto naman mga kalae, yung ating ibang mga alaga. Tapos ito, naka-break din, naka-break din. Itong ating uh, Janssen na to, bali, iisa lang ang magulang, iisa lang ang lahi nito. Ito, tsaka yun, dalawa na yon, anak nito parehas, mga kalae. So, ang pares nito ay yung black. Kung matatandaan nyo, yung Bandimerwi natin. Pero naglabas siya ng red bar. <laughs> You know, red bar. Yun ang nakakapagtaka. Pero paid siya. Uh, na ano, ng kulay niya. Tapos ito naman yung ating uh, white tiger, white tiger grizzle na bubulolo pa. At ito, uh, magkapatid din, bale. Bale, ito yung tatay niya. Yan, ito tatay nilang dalawa. Yan, so yung kapares niya dati, yung magulang nito na babae na hen, ay na-out na natin. At uh, ito nga yung pinalit natin, yung isa nating uh, Vandenbroek, ayan o, uh, pinagpares natin. May itlog na rin sila dalawa. Yan, so siguro January, yan. Magkaka, magpipisa na yan. At ito, iisa pa, kaitlog niya lang kahapon. So inaasahan ko na mamayang hapon ay itlog ulit siya ng pangalawa at sana fertile. At sampu nga lang ang inakay na kailangan natin ngayon, pahabol. At dito meron na rin tayong dalawa. Yan, sa magkapatid na rin. At na yan, napares natin yung susubukan natin pares. Ibinili natin kasi yung anak nila ay nabili-bili na mga kalae. Ayan, no. So yun mga kalae, pakakainin muna natin itong mga to. Ito yung ating pakakainin sa kanila. Yan, El Campeon Breeder Mix and Flyer Mix mga kalae. Ayan, nahinaluan natin ng, ng Dynamo three thousand mga kalae. Ayan, no. Pinagpalit na tayo ng patuka. At plain water lang ibibigay natin. So magpapakain muna tayo. Let's go. At yan mga kalae, kita nyo naman kung gaano sila kasugapa sa pagkain. Tingnan nyo, makikipagrambulan, no. Ayan, no.
Yan. Mga kalae, bali pagka naging sampu yung ating inakay na ilalabas ngayon, January, ay twenty-four na sila kasi fourteen na to mga kalae, sa maliit na kulungan. Yan, pinagkakasya natin sila. So, kaya mga ibon natin sanay sa siksikan mga kalae. Yan. Yan ang ating uh, mga alagang kalapati. Tingnan nyo kung gaano sila kagarapal kumain mga kalae. Parang hindi kumain kahapon <laughs> mga kalae. So, pakainin muna natin yung iba mga kalae. Let's go. So yun nga mga kalae, ano, yan, napakain na natin lahat yan. Yan, nakita nyo naman, oh. Katatapos lang nung ibang kumain mga kalae, at yung isang yun, nagpapainit pa mga kalae. So maya maya nga itataob na natin yan at magbibigay na rin tayo ng tubig mga kalae. So plain water nga lang ibibigay natin ngayong araw mga kalae. Araw ng linggo mga kalae. Yan. Ngayon nga desperas ng Pasko mga kalae. Maraming maraming salamat sa inyo lahat ng mga nag-subscribe sa atin at sa araw-araw na nanonood sa ating video. At uh, maraming maraming salamat sa inyo. Merry Christmas. Dito ko natatapusin itong video to sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa Alae Nation Vlogs dito sa ating YouTube channel. At uh, huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa Facebook page, Facebook page natin, Alae Nation, Alae Nation Vlogs <laughs> na bubulol pa, at sa ating Facebook account, Von Delos Reyes. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. Merry Christmas. Shout out sa inyo lahat. Bye-bye!
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?